Natin.
Ramdam na nga dito sa lalawigan ng Albay ang epekto ng Bagyong Kristine. Simula kaninang madaling araw nang magsimulang umulan na may kasamang bugso ng hangin. Sa bayan ng Pio Duran, Albay, halos pumantay na sa tulay ang tubig sa Panganiran River sa Barangay Banawan dahil sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan dala ng bagyo. Ayon sa Pio Duran M D R R M O, aabot sa isang raan tatlumpu't siyam na pamilya ang kinailangang ilikas sa nasabing barangay dahil sa sama ng panahon. Nasira naman ang isang tulay na gawa sa kawayan na nagdudugtong sa Barangay Itba at Kawit sa bayan ng Manito, Albay matapos itong anurin ng baha. Hindi na rin madaanan ng mga residente at motorista ang isang tulay sa sitio Bagong Sirang, Tinapian, Manito, Albay dahil umaapaw na ang tubig sa ilog nito. Naroon na ang mga opisyales ng barangay at mga tauhan ng D P W H upang umalalay sa mga residente at magbigay abiso sa mga dadaang motorista. Samantala, nagpatupad naman ng forced evacuation ang lokal na pamahalaan ng Tiwi Albay para sa mga residente ng Barangay Joroan at Nagas matapos na tumaas ang level ng tubig baha sa nasabing lugar dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Gayun din, kasalukuyang isinasagawa ngayon ang preemptive evacuation sa bayan, bayan ng Jovellar, Albay. Ayon sa mga residente, halos umabot na ang tubig baha sa bubong ng mga kabahayan. Tulong-tulong ngayon ang mga tauhan ng lokal na pamahalaan, kapulisan at residente sa isinasagawang evacuation. Gayon din isinasagawa ang preemptive evacuation sa mga residente na nakatira sa malapit, malapit sa paanan ng Bulkang Mayon at ilan pang lugar na madalas bahain at may banta ng pagragasa ng lahar. Lubog na din sa baha ang ilang lugar sa lungsod ng Legazpi at ang bayan ng Daraga. May ilang kalsada na rin ang hindi madaanan dahil sa baha. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, nananatiling nasa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang lalawigan ng Albay.
Gary?
Yes po?
Oo. Ah, ma- na, nabanggit mo kanina no, yung ah, Bulkang ah, Mayon. Sa kasalukuyan ba meron pa ring mga aktibidad na naitatala ang Bulkang Mayo- Mayon ah, sa gitna nitong ah, paghahanda natin naman dito sa Bagyong Kristine?
Sa ngayon may mga naitatala pa ding volcanic earthquakes ang Bulkang Mayon at nasa ila, na, nakataas pa rin ang alert level one.
Mm.
At ngayon nga, nakausap natin kanina yung M D R R M O ng isang bayan na malapit sa paanan ng bulkan ay nakamonitor na sila sa mga river channels na konektado sa Bulkang Mayon.
Ayun. Mm. Yun. Oo, kasi delikado dahil kung halimbawa magbubuga ng ah, lahar ang ah, bagyong ah, ah, Bulkang ah, Mayon, eh kung kung dadagdagan pa ng Bagyong Kristine, eh lalong nakapamiminsala yan. Kaya uh, ingat-ingat mga kapatid natin diyan sa Albay, Gary.
Maraming salamat. Hali digdi sa Legazpi City, Albay, Gary Carl Carillo, Radyo Pilipinas.